So, waiting again for Joyride after my massage. Naantay ko lang yung Joyride na sana kaya yun. Ang biyahe ko ngayon is from here to Tanza. Dahil ayaw ko na mag-stop hinto-hinto. Diretso na Tanza. Babayaran ko is 300 pesos. Okay na yun. Basta makauwi ako agad. After work to guys ha. After work. Bye-bye. Hi guys. Kakauwi ko lang galing, di ba sinabi ko kanina magjo-joyride ako? Ayun nga, dumating yung joyride. Tapos, yung daan namin, OpenCanal, papunta dito sa Tanza. Pero, nangyari, kung napanood kayo ng Wrong Turn na movie, parang ganun ang nangyari sa amin guys. Kasi, yung napuntahan namin, mali. Kasi yung Waze na tinuro, hindi ko alam kung sa Waze o yung driver mismo, hindi niya alam kung saan ang daan. Kasi first time nga rin niya nakapunta dito sa yung daan kanina, first time niya, dahil yun ang tinuturo ng map ng Waze. Alam niyo ba guys ang nangyari? Unang ano pa lang namin dun sa OpenCanal, nagkamali na siya ng daan. Sabi ko, parang hindi ito ang daan, kaya umikot. Sabi niya, oo nga, kasi di ba nagsasabi naman yung map kung mali. Kaya balik ulit kami. Sabi ko, hindi nga niya alam kung paano yung ano, hindi alam ng driver kung saan yung daan. So, okay na kami. Tapos, yung sinusundan niya ng Waze, iba yung pinuntad. Nakarating kami doon sa ano, maputik, sobrang putik na kalsada. Dapat sinasara na yung kalsada na yun eh. Sobrang putik na kalsada. Tapos sobrang bato. Thrice kami na muntik-muntikan na matumba. Si Kuya Bernard, siya na lang yung parang, oops, oops, sorry ma'am. Ilang beses siya nag-sorry sa akin. Oh, sorry ma'am, kasi ilang beses kami natumba doon sa may putikan. Tapos, mabato. Alam niyo yung ano, pinapaliguan ng kalabaw? Ganon. Ang daming ganon sa dinaanan namin. Tapos hanggang sa nakarating kami doon sa dead end na siya. Parang bahay na walang katao-tao. Kung napanood niyo yung ano, palabas dati na ano, Wrong Turn, parang ganon na ganon. Bahay na walang katao-tao, tapos ang dilim, dead end na siya. Tapos sabi niya, Buti na lang, meron pang isang nawala din na sinusundan kami. Nawala din pala siya. Motor din yon. Kaya doon ako thankful na at least meron pa rin kasing kaming kasama. Kahit nawala man kami, at least meron akong kasama na nawala din. Na parang, syempre, naisip ko safe din yon kasi hindi naman sila magkakilala. Tapos sabi nung ano sa likod, mali yata ning dinaanan natin. Tapos kaya umikot uli sila, balik uli sa dati. Tapos patarik na naman yung dinaanan namin. Tapos ang dami na namang bato. Sabi ko, ayoko nang ano, sumakay sa motor. Sabi ko, maglakad na lang ako. So ayun, naglakad ako guys. Hinayaan ko siyang maglakad. Yung pala, napuntahan namin ilog. Biruin mo. <laughs> Ilog. Anong puntahan? Hindi ko na videoan dahil sa sobrang takot ko. Sabi ko talaga, Lord, sana makaano, protektahan mo kami. Sana okay kami, makalabas kami dito ng buhay. Kasi nakakatakot yung lugar, walang katao-tao. Tapos may isang bahay dun, di ba, na ano, parang di ko alam kung may nakatira dun. Baka iniisip ko noon, baka biglang may lumabas doon na may dalang itak. Yun na lang iniisip ko, nakakatakot talaga. Tapos si driver pala, iniisip niya, baka bigla daw may lumabas na anaconda or buhaya sa dinaanan namin. Kasi nga ano siya, ilog. Ilog, paano kami nakarating sa ilog? Iniisip ko. Tapos yun, lakad ako ng lakad. Tapos pinapasakay niya ako, ayokong sumakay kasi pa ano na naman, pataas na naman. Eh, kumatumba kami. Kasi nung sapdat pa nga lang, ilang beses, tatlong beses na kami muntik-muntik matumba. Eh, doon pa kaya sa pataas na. Hanggang sa ano, doon na lang niya ako inantay, nakaabot kami doon sa may kalsada na yung plane na. Doon na niya ako inantay. Tapos doon kami nagtanong-tanong, ano pala yung Gentry. Gentry yung lugar na yon sa may ano, napuntahan namin. Tapos tinanong niya kung saan yung Patansa, yung tinuro na kami. Tapos, ayun, finally after 1 hour, nakarating kami. Nung unang punta ko dito, nung unang sakay ko ng Joyride, galing Dasma to Tanza, 30 minutes lang kami, alam ng driver kasi yung ano nun, yung daan. Pero ngayon nabot kami ng 1 hour. Pero pasalamat na lang ako, kanina pagod na pagod ako. Pero ngayon, pasalamat ako, parang buhay na buhay ako. Nag-thankful na lang ako na buhay kami pareho. Imbis na 300 lang yung pamasahe ko sa kanya. Kasama na yung tip na 50 kasi 245 lang talaga yung ano, dapat sa Waze. Nag-add ako ng tip na 50. Pero dinagdagan ko pa siya ng 100. Bali 400 lahat binigay ko sa kanya. Sabi ko, halos hati na kami sa kinita ko. Kasi at least parehas <laughs> kaming buhay. Parehas kami napagod. Kaya, Kuya Bernard, mag-ingat ka.
Sana sunod, huwag ka nang tumanggap, mag-accept na mga pasahero na hindi mo alam ang daan. Kagaya ng ngayon na nangyari sa atin, buti buhay pa tayo pareho. Na wrong turn kami pareho. Kaya guys, sa mga nagjo-joyride, ingat din. God bless sa ating lahat.